Namin hinahabol isa. Hoy! Diyan namin hinahabol isa. Hoy! Bro. Hoy, bro, andito po isa, bro. Andito sa lupa, eh, sa ano? Butas ng lupa. Ayan oh. Wow.
Uy, bro, huwag ka muna masyadong lalapit. Baka patibong yan.
Oo. La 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 la. Dito. Ayan oh, ayan oh.
Tik ba yan?
Kaya pala may madidisgrasya dito kasi
Tik ba yan, bro?
andito sila. Oh. So ayan mga idol. Habulin natin yung isang
Napaka
isang
naman pala ng tiktik na yun.
tiktik.
May nabiktima siya agad. Hindi man lang natin na ang bilis ng pangyayari.
Grabe. Kawawa naman yung ano, taga nagtatrabaho dito sa bundok. Ginabihan ng pag-uwi, hinahabol ng tiktik. Grabe.
Ang laking puno, bro.
Oo nga.
Saan na kayo?
Bo!
Uy. Uy.
Saan yun?
Nandun sa ibabaw.
Ha?
Ayan oh.
Oh, ayan, ayan. Oh, ayan, ayan. Oh, ayan, ayan. Ayan. Ayan, bro.
Tumawa pa.
Lah.
Ay, ayun pala sa may puno ng saging, bro.
Ha?
Ayun oh.
Ayan sa may puno ng saging.
Yung ano, yung umatake kanina, yung may kapa. Ayun oh. Ayan, akyatin na lang natin.
Ayan, oh.
Ang hirap pa naman ng
Wow. Tara bro, tara bro.
Tara, tara.
Ano yung nasa butas, bro? Wow, yun bro. Tara bro. Huwag kang magkumpiyansa ha. Oh. Napakailap. Ayan mga idol, oh, yung tiktik oh. Huwag kang magkumpiyansa bro, nakabiktima na yan ng tao bro.
Muntik pa napandol yung tiktik. Sumabit yung paa.
Bro.
Yan mga idol. Tingnan natin yung tik-tik na yan. Kawawa yung nabiktima niya. Wow. Ang bilis naman napunta sa baba. Wow. Ha?
Nandun sa ibaba at meron din dito.
Nasaan? Oh. Meron pa isa dun, bro. Oh. Ang dami na nila. Meron pa isa dun.
Kita na ito.
Huwag kang magkumpiyansa, bro. Wow. Ang dami na nila, bro. Ayan guys, marami na sila guys. Oh, ayan oh, tumakbo.
Problema dito bro, hindi tayo makalakad ng maayos at makatakbo kasi matirik.
Ayan nga. Wow. Andito yung isa, bro. Andito yung isa.
Nandito yung isa, dalawa, meron din yan.
Baka mag-asawa to, bro. Wow. Wow. Bro. Wow. Meron pa isa dito, bro. Mag-asawa yata yun. Bro, andito, bro. Andito. Sige, sige. Oh. Tik-tik ka ng ina mo. Kapag mahuli lang kita ngayon. Napakalansa ng amoy mo. Oh.
Mukhang may ibang wakwak na dito bro, maliban
Kaya nga. Mga idol. Huwag tayong magkumpiyansa mga idol. Dalawa sila dito. Wow, ayun bro, ayun bro, ayun, ayun.
Hindi tayo masyadong makatakbo. Napakatirik. Ayan siya yung Lukyo. Kinuha niya yung itak. Ha? Huwag kang magkumpiyansa. Huwag mong bitawan yung itak mo, ha? Wow. Huwag mong bitawan yung itak mo. Palibutan natin yan.
Hindi siya kagaya ng mga wakwak na nahuhuli namin dati. Ibang klase.
Napakatapang niya. Oh, ayun bro, ayun bro. Oh. Uf. Hindi natin. Oh, ayun, ayun, ayun. Eh. Napakailap talaga.
Bro, ang bilis.
Napakailap talaga.
Nakita mo yung isa doon?
Iwan ko bro, biglang natahimik. Sinundan ko yung amoy niya.
Pagtiyagaan lang natin to. Hindi sila basta-basta nangingina kagaya ng mga wakwak na nahuhuli natin dati.
Kaya nga.
Ibang klase sila.
Saan na yan? Biglang nawala bro.
Mano-mano. Mano-mano yung paghahuli namin dito dahil hindi naman ito lahat dito. Hindi naman kami pwede ang iba sa pagpalabing rin dahil kasi ang hindi yun maganda. Pero kung sa pag talagang hindi na talaga kaya.
Oh, yan bro.
So, ito bro, nandito bro.
Sige. Sige, lapit ka ngayon. Oh, napakailap bro. Mahirap habulin.
Oh. Ayun na naman.
Ayun, dalawa.
Yun, nagpang-abot yung dalawa, bro.
Dalawa, dalawa. Nandun na sila sa ibaba, bro.
Oh.
Uy, dandahan. Kailangan natin makababa. Nandun na sila sa ibaba. Ang bilis.
Ang bilis na ka, ano eh. Dito pa yan kanina, oh. Biglang umabot dun sa ano. Wow. Wow.
Ibang boses yung narinig natin. Baka hindi lang boses yung nandito ngayon.
Kaya nga.
Meron pang ibang klase ng wakwak na nandito. Baka nagsanib puwersa na sila.
Grabe talaga to.
Ano ba yung daan?
Dalawa, dalawa na sila, bro. Huwag kang mag... Kumpiyansa. Ito. Tingnan nyo guys, oh. Dito tayo sa bundok.
Ito na.
Nasaan na yung nag-ingay? Bro, nawala dito, bro. Wow.
Alerto, alerto ah.
Sige, bro. Wow. Sige. Diyan namin hinahabol yung isa. Hoy!
Uy! Bro, bro, bro.
Bro.
Huwag kumpiyansa, bro.
Hoy, bro, andito po isa, bro. Andito sa lupa, eh, sa ano? Butas ng lupa. Ayan, oh. Wow.
Uy, bro, huwag ka muna masyadong lalapit. Baka patibong yan.
Oo.
Uy,
La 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 la. Dito. Ayan oh, ayan oh.
Tik ba yan?
Kaya pala may madidisgrasya dito kasi
Tik ba yan, bro?
andito sila, oh, andito sila sa gitna ng, ayan oh. Andito sila sa gitna.
Tik nga.
Kaya nga.
Parang may butas yata yan.
Hmm?
Ayan o. Uy, ayan na nga. Bro, pagtulungan natin, bro. Dalihin natin, bro.
Sige bro, sige bro.
Bro, nagtatago. Uy. Ayan, ayan. Yan, bro.
Da, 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 da.
Yan, kirig-kirig.
Da, kirig, kirig. Da, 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 da.
Grabe, bro. Ang napaka-powerful ng hininga mo, bro. Talagang nangisay siya.
Da.
Pulsuhan natin, bro. Ayan, bro.
Ha?
Nadali mo talaga, bro. Wala nang pulso to, bro. Kawawang tektek. Dahil sa sobrang sama niya, oh, mataas yung buhok niya, bro.
Kaya nga. Wow. Kasama niya, bro.
May kasama.
Tapusin na natin to.
Ano ba to? Sunugin natin to.
Oh, sunugin natin.
Ayan, oh.
Ito, bro. May maghanap tayo. Ayan oh. Ayan. Oh. Ngayon ka, bakit ka nakulgot?
May dala ka bang lighter, bro?
Oh, meron.
Sindihan mo, bro.
Diyan oh. Wow, kung magkumpiyansa sa isa, bro. Kung magkumpiyansa sa isa.
Sindihan mo, sindihan mo. Ayun yung ano.
Natin, bro.
Sindihan mo.
Yan.
Sige, sige.
Yung kasama niya, bro.
Huhulihin natin yun. Tara, tara, hulihin natin yun.
Tara, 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 tara.
Sige. Huwag na natin ipakita sa video kasi ma-violation yung ano natin sa YouTube.
Kaya nga.
So, hindi natin yung isa.
Saan na yung isa?
Dagdagan pa natin ng ano para talagang masunog talaga.
Sige, sige, sige. Ayun ka.
Hindi na natin ipakita bro, baka ma-violation. Tara. Hanapin natin yung isa.
Wow. Saan na yun? Ayun guys, oh. Ayan, umapoy na.
Uy. Nandito yung isa bro.
Ha?
Ayun o, umakyat sa puno. Umakyat.
Oo, turo. Ayun oh. Kita niyo mga idol.
Saan ba tayo dadaan? Makakaakyat ba tayo dito?
Napakahirap akyatin yan bro. Ayun oh.
Ayun, nandun sa puno.
Napakahirap akyatin yan.
Hindi maakyat to.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Maghanap na tayo ng ibang daan. Nandun oh.
Huwag kang magkumpiyansa ha. Maghanap tayo ng ibang daan. Hindi yan maakyat yan. Oh, mataas ang bangin oh. Dito bro, dito bro. Dito tayo sa likod dadaan. Dito tayo sa likod dadaan. Tingnan natin kung saan ba yun. Ayun, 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 ayun. Ayun. Ayun mga idol. Ayun, ayun, ayun. Bro. Oo, andito ako sa likod. Wow, andito bro. Sobrang tapang bro. Baka may mga kasama pa. Wow. Okay. Umakyat sa ano? Puno ng santol. Anong puno to?
Wow. Bangamoy. Ha. Ang bilis tumakbo. Grabe, tinalon lang niya yung napakataas na puno.
Napakahamak pala. Habulin pa.
Yun, umakyat. Yun.
Umakyat ka sa puno. Umakyat ka. Umakyat ka. Patayin mo yung puno.
Tapang ka.
Patayin mo yung puno.
Huwag kang magkumpiyansa, bro. Oh, ayan. Tumakbo.
Ang bilis niya, bro.
Mabilis nga. Kanina pa yan.
Bro,
Bro.
mag-isip tayo ng paraan, bro.
Ha?
Mag-isip tayo ng paraan. Nakakapagod, humabol lang humabol sa kanya.
Kaya nga.
Mag-isip tayo ng paraan. Siya yung palalapitin natin.
Sige, sige. Kunwari, ano tayo doon sa daan, maglakad.
Pahinga muna tayo konti, bro.
Sige.
Pahinga muna tayo.